Anong gusto nila, sumunod ka na lamang. Kasi pag lumaban ka, baka patayin ka pa. Kaya pag tuwing ako nire-rape, natakpan ko nila yung mata ko, umiiyak ako.
Ang mga Hapon na yan ay may kasalanan. Kami ngayon ang naging biktima. At wala kaming magagawa. Kaya wala kami mahinga ng tulong sa aming kaapian.
Kasi totoo po yung nangyari sa kanila eh. Totoo po yung nangyari sa mga kababaihan noong panahon po ng World War II. Kailan kaya nila matatanggap yung hustisya na nararapat para sa kanila? Kasi konti na lang sila.
For the longest time, nobody wanted to talk about the comfort women, not the victims, not the Japanese government, not the Filipinos.
Isa sa mga masalimuot na trahedyang dulot ng Japanese occupation sa Pilipinas ay ang pang-aabuso sa mga kababaihan. Ilang dekada na ang nakalipas, ngunit para sa mga biktima, sariwa pa rin ang alaala ng kahapon at hustisya pa rin ang kanilang sigaw ngayon. Napasailalim sa Imperial Japanese Government ang Pilipinas mula 1942 hanggang 1945. Bukod sa kahirapan, matinding pagdurusa rin ang sinapit ng mga kababaihan sa kamay ng Imperial Japanese Army. May mga sapilitang kinuha mula sa kanilang pamilya upang pagsilbihan ang mga sundalong Hapon. Matapos nito, puwersahan silang pinagsamantalahan ng paulit-ulit.
There were many atrocities of the Japanese imperial forces during the war, one of which would be the comfort women. Parang you're brought to a safe house or a brothel and you were repeatedly sexually abused. Para siyang prostitution. But of course, during the war, para kang forced to do it.
Saksi ang tinaguriang Bahay na Pula sa San Ildefonso, Bulacan sa mga pang-aabuso na ginawa ng mga sundalong Hapon sa mga kababaihan sa Mapaniqui, Pampanga na may edad 9 hanggang 14. Nagsilbi ang dating hasyenda bilang headquarters nila matapos bombahin at sakupin ang kuta ng hukbo ng bayan laban sa Hapon o Hukbalahap sa Mapaniqui, Pampanga noong November 23, 1944.
Kinulong at minaltrato ng mga Hapon ang mga menor de edad na babae ng ilang araw hanggang 3 linggo rito.
Parang prisoners of war sila. They were interned in kasi interment. They were interred in that safe house, and yun na nga, they were sexually abused. In fact, the Japanese government do not consider them comfort women. Kasi hindi naman sila talaga yung, yun nga. But they were repeatedly abused and used there in Bahay na Pula.
Taong 1946 nang makamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa mga dayuhan. Natapos ang World War II, ngunit hindi kinilala ng mga Hapon ang kanilang pang-aabuso sa mga tinaguriang comfort women sa Pilipinas at maging sa ibang bansa.
80 years ngayon ng Malaya Lolas, 80 years of injustice, no? Yung napagsamantalahan na sila noong November 23, 1944, pero yung pagsasamantala na yun halos nagpatuloy dahil sa kawalang aksyon ng gobyerno.
Hindi rin madali sariwain ang mga alaala ng gera. Taong 1991 lamang may naglakas loob na humarap sa publiko para singilin ang Japan sa kanilang ginawa. Pinangunahan ni Kim Hak-sun mula Korea ang pagsisiwalat ng kanyang karanasan bilang comfort woman.
That's why, for the longest time, nobody wanted to talk about the comfort women, not the victims, not the Japanese government, not the Filipinos.
Makalipas ang isang taon mula nang magsalita si Kim Hak-sun ng Korea, sinundan ito ni Lola Rosa Henson, ang kauna-unahang comfort woman mula Pilipinas na nagbahagi ng kanyang karanasan sa radyo.
The existence of the comfort women only started to surface in the 1990s because of Lola Rosa Henson, who publicly admitted that she was brought to a house and ang kanyang ano nga, is she was a sex slave. It was not just rape, but being repeatedly used for sexual purposes by the soldiers. So yun yung comfort women issue. Now, because of the bravery of Lola Rosa Henson, all the other Lolas at that time who, numbering about almost 100, 98, if I'm not mistaken, came out to say that we were also comfort women. And then there was also Markova, the comfort gay.
Hindi pormal na kinilala ng Japan ang pagkakaroon ng malawakang pananamantala sa mga kababaihan noong kanilang pananakop.
Ngunit taong 1995 itinatag ng kanilang gobyerno ang Asian Women's Fund na lumilikom ng donasyon mula sa mga organisasyon o individual para sa mga comfort women mula South Korea, Pilipinas, Taiwan, the Netherlands at Indonesia.
The Japanese government refused to recognize that there were comfort women. What they said was that if there were comfort women, they were prostitutes. That was their job and they were paid for it. Parang ganun. But of course, in other places, there were also comfort women. Kasi if the Japanese government will recognize it, then something's got to give. They have to give payments, which I think they do not want to do. So that's why until today, although there was a fund set up for comfort women by some private entities in Japan, it doesn't constitute an official apology and reparation from the Japanese government.
Kabilang ang Malaya Lolas at Lila Pilipina sa mga patuloy na lumalaban para sa comfort women. Binubuo ng mga biktima at mga volunteer mula iba't ibang panig ng Pilipinas ang dalawang grupo. Simula 2018, sinundan ng The Star ang kwento ni Lola Estelita D., isa sa mga aktibong miyembro ng Lila Pilipina.
Ay si Lola Estelita D. ng Lila Pilipina Gabriela.
13 anyos lamang si Lola Estelita nang mapabilang siya sa mga kababaihan na napasakamay ng mga Hapon sa Talisay, Negros Occidental noong 1945. Kabilang siya sa mga aktibong lumaban upang mabigyan ng formal na pagkilala at kabayaran ang comfort women mula sa Japanese government.
There, aside from asking reparations from the Japanese government and asking the Philippine government to represent us, because the Philippine government, instead of agreeing to represent the Malaya Lolas, I think the Supreme Court junked their petition to represent the comfort women, no, against Japan. And of course, the issue nga of the comfort women statue, which was erected in Roxas Boulevard, but Rodrigo Duterte allowed the removal of that because of Japanese government's pressure.
Itinayo ang Comfort Woman statue sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa Manila nitong March 8, 2017. Ngunit makalipas ang isang taon, pinatanggal din agad ito noong April 28, 2018.
Ang aming rebulto, tinatanggal. Dahil ang gusto nila na mawala ang rebulto para hindi malaman na ang mga Hapon na yan ay may kasalanan. Kami ngayon ang naging biktima. At wala kaming magagawa.
Bigo man mapigilan ang pagpapatanggal ng makasaysayang estatwa, nakahinga kahit papano ang mga biktima dahil sa paglabas ng desisyon ng United Nations Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women Committee nitong 2023. Ayon sa kanila, nilabag ng Pilipinas ang karapatan ng mga biktima ng gera, partikular ng sexual na pang-aabuso, dahil hindi sila binigyan ng gobyerno ng suporta sa kahit anong paraan. Mailap man ang hustisya sa kanilang comfort women, nananatili ang pag-asa kay Lola Estelita na makakamit nila ito habang buhay siya. Ngunit hindi na ito kailanman nangyari dahil binawian siya ng buhay nitong November 24, 2024 sa edad na 94. Dalawa sa huling public appearances niya ay ang press briefing sa Kamuning Bakery noong April 2024 at ang isang panayam sa GMA artists na sina Sanya Lopez at Ashley Ortega na gumanap bilang comfort women sa historical show na Pulang Araw.
Totoo po yung nangyari sa kanila eh. Totoo po yung nangyari sa mga kababaihan noong panahon po ng World War II. Kailan kaya nila matatanggap yung hustisya na nararapat para sa kanila? Kasi konti na lang sila.
Kaya ano mga mahalagang bagay? Dapat yung implementation ng United Nations CEDAW decision. Ano ibig sabihin nito? Dapat magkaroon ng reparation, no? Kabayaran sa lahat ng hirap, ng suffering na dinanas sa Malaya Lolas. At ito ay dapat magmula sa ating sariling gobyerno. Kahit pa na ang perpetrator, ang tunay na gumawa ng kasalanan ay ang Japan, dapat din magbayad ang Pilipinas sa mga lola dahil sa napakahabang panahon na walang ginawang aksyon ng ating gobyerno. Siyempre, dapat din hawakan ng gobyerno ang kaso ng Malaya Lolas laban sa Japan. Dapat singilin ng ating gobyerno ang Japan.
Tunay lamang maghihilom ang sugat ng kahapon kung mabibigay ang hustisya sa mga comfort women sa nalalapit na kinabukasan.
And the only way para sa Pilipinas, para sa mga Pilipino, hindi ito maulit, ay tiyakin na ang lahat ay alam ang kasaysayan ng Malaya Lolas. We cannot have a good future unless we reckon our present from the past. Wala nang iba pang pwedeng gawin kung hindi alamin natin ang ating kasaysayan.